Welcome to News five Everywhere. Mula sa News Headquarters ng Pilipinas. Aksyon Breaking!
Sa ibang balita, pangungunahan ni Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle ang mga personalidad na paparangalan sa Araw ng Maynila bukas. Kabilang si Tagle sa napili ng city government bilang ten Outstanding Manilans ng taon kasabay ng four hundred forty-second anniversary ng pagkakatatag ng lungsod. Bukod po kay Tagle, paparangalan din sina D P W H Secretary Rogelio Singson, D F A Secretary Albert Del Rosario, PAGCOR Chair Cristino Naguiat Junior, Propesora Winnie Monsod at aktor na si Cesar Montano. Ayon kay Manila Mayor Alfredo Lim, layunin ng T O M na kilalanin ang mga taong malaki ang naiambag sa ikauunlad ng lungsod ng Maynila. Makinig lang po sa Radyo five ninety-two point three News F M at mag-log on sa news five dot com dot p h para sa walang patid na balitaan ng News five Everywhere. Magbabalik po ang AKSYON Breaking. Magandang hapon.
Higit sa balita, Aksyon! Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.